Oras. Tapos yan, okay na. Magiging ganito na yung output niyan. Yan, ganito. Ginantay natin yung oras. So, ganito na magiging output niya. Ba? So, bilog yan. Syempre, medyo yung baso natin nakaano eh. So, ayun guys, nandito na tayo sa ating uh, Photoshop, no? Bali ito, makikita nyo, layout na to ng mug. So, gumawa na ako ng layout ng mug dyan. Ito na yung pinaka-layout ko pag gumagawa ko ng sublimation mug. Ang sukat nito is, yan, papakita ko sa inyo. Yan, yung kanyang width is eight inch. Tapos yung kanyang height is three point four inches. So, kaya eight inch yan. Yan na yung pinaka malaking width na ginawa ko kasi para dun sa papel, yung pagpiprinta natin ng A four, sakto lang siya. Kumbaga pag tinransfer siya, itong puti is, ito yung isang buong A four. Yan, meron siyang clearance dyan, tsaka dito na konti sa magkabilang gilid. Kasi ipiprint natin to guys sa L one two one, no? Di ba alam nyo naman yung gilid nun, talagang dapat may margin yon. So, kaya eight inch tong, uh, width niya, no? Tsaka saktong-sakto siya sa baso. Yan na yung lagi kong ginagamit. So, itong template na to, madali lang naman to, basta susundan nyo lang tong ating, uh, layout. So, gagawa kayo ng eight by eight, eight by three point four na layout. Yan. Gaya nito. Tapos maglagay lang kayo ng ruler dyan sa gilid. Yan. Dadrag nyo lang naman yan dyan, ganyan, di ba? Idikit nyo siya dito. Yan, okay na yan. Tapos dito, dito, dito sa layout na to, dito na kayo maglalagay ng, uh, mga logo o layout na ipiprint nyo para dun sa mug. So, kagaya nito, ilalagay ko to. Ito kasi yung papagawa sa atin ngayon ng ating client yan. Para sa ami, para sa aming Buklod, uh, night. O, Buklod activity, basta ganyan. Yan, tag-isa lang siya. No? Bali, yung inyong logo na ipiprint, ilagay nyo lang siya dyan. Tapos, ang gagawin natin dito, isasakto ko lang to para magpareha siya dun sa kabila. Yan. Yan, medyo igitna lang natin. Kasi ito, medyo liitan natin kasi huwag natin isagad dun sa may edges. Kasi mamaya mag-cut tayo. No, pag nag-cut kasi tayo dyan, baka madamay yung pinaka ano niya, pinaka logo niya, baka <laughs> matapyasan. So, ang gagawin natin, yan, may line pa nga. Oh. Tanggalin natin yung line. Rectangular. Tapos delete. Hindi para madidelete. So, rasterize muna natin yan. Tapos delete. Tapos, select.
Ang gawin ko dito guys, tatanggalin ko muna itong background. Yan. Para mas maganda yung, para mas malinis yung ating layout. Tatanggalin natin yung background. Yan. So ito na yan. Kasi kaya tinanggal yung background guys, titingnan ko kung parehas na sila ng laki. Ayan, parehas na siya. So i-drag na natin siya dito para tag isa sila ng side ng baso. So ayan guys, kapag katapos na kayo mag-layout dito sa ating ano, uh, template, no? Gagawin nyo dyan, kasi 'di ba meron yan layer dito. Kagaya niyan, dalawang picture na yan. So para ma-transfer nyo siya sa ano, ma-transfer nyo siya sa pagpiprinta natin na A four, ang ginagawa ko dyan is se-select ko yung una, tapos shift dun sa pinakadulo ng pinagawan ko. Tapos ira-right click ko, i-merge ko muna yan. Pagka-merge ko niyan, uh, ima-marquee tool ko yan. Yan. Kung marquee tool ko niyan, kakopy ko. Kasi babalik ko na lang dito yung uh, template. Ibabalik ko na lang kung saan ako, kung saan ako bago nag-merge. Tapos ikakopy ko na siya dito. Yan. Ito guys, itong pagpiprinta natin, ito yung sublimation paper, no? So ang, ang brand nito is Yasen. Kaya pink yung likod niya, tapos white yung uh, kanyang harapan. So itong white, white na area, dito tayo magpiprint. So ang ginagawa ko dito guys, bago ko i-print to, kinakat ko to yung corner. Nagawa ko yung medyo round ng konti. Yan. Gina-, ginaganyan ko yan, tinetechnique ko lang ng ganyan para hindi siya sumabit. Kasi kalimitan sumasabit yan. Kaya tas ang ginagawa ko dyan, medyo binebend ko yan palikod. Yan. So sasalang natin sa printer to guys ha. So yan, ito yung ating printer. Lagyan na lang natin yan dyan. Yan. L one two one yung ating printer. Yan, L one two one yan. So pag print na nat-, pag lagay natin yan dyan guys, so i-click na natin yung print doon para mag-print na siya. Oh guys, ayan, naka-mirror na yung ating layout. So lalagay natin dito sa baso. Ayan, pag ganyan. Tapos, ito magiging reference nyo yung hawakan. Medyo i-equal nyo dyan yung space. Yan, ganyan. Yan. Tapos, pag na-equal na yan, tapean nyo muna to. Yan. So, gumamit tayo ng green na thermal tape. Thermal tape yan, na kulay green. Yan. Yan ang magandang thermal tape, di naiiwan yung dikit. So, lalagay lang natin yan dito kahit tag-isa lang. Yan, up, wait. Mano.
Umawang. Yan, medyo hilain nyo lang. Ayan, diinan nyo lang tapos lagyan ng tape. Yan, tapos sasalang na natin doon. Dinugtungan ko kasi kabaliktad. So, minir, ay, pinagbaliktad ko, kinat ko, tapos pinagbaliktad ko siya. Sasalang natin siya doon sa heat press mamaya. So, dito naman guys sa ating mug press. So, meron tayong mug press dito na ang brand ay Kuyi. Yan, Kuyi. Isa sa matitibay na brand ng printing equipment. Tapos, ang, ang setting ko dyan guys, ito. Sa init, may setting tayo na two hundred ten. At sa oras, may setting tayo na one fifty seconds. So, yan yung ating, uh, setting. So, mapu-, mahintay lang natin mapuno, ma-reach niya yung two hundred ten. Tapos, ilalagay na natin yung baso dito. Tapos, yung higpit niyan guys, depende sa inyo ha. Yung magiging higpit ng ating, uh, mug press. Kung sa tingin nyo, medyo masikip na, okay na yon. Huwag nyo na yung pagkasip, pagkasikipan ng husto. Huwag din masyadong maluwag. Katamtaman lang. So guys, sasalang na natin yung setting natin kanina, two hundred ten, tas one fifty seconds. Tapos yun nga, yung katamtamang higpit lang, di masyadong mahigpit, di masyadong maluwag. Yan. Tapos antayin lang natin yan, maubos yung oras. Tapos yan, okay na. Magiging ganito na yung output niyan. Yan, ganito. Ginantay natin yung oras. So, ganito na magiging output niya. Ba? So, bilog yan. Siyempre, medyo yung baso natin naka ano eh. Naka-round. Kaya nagra-round na rin yung kanyang logo. So, yan yun. Ganda oh. Bibid na bibid. Yan guys, yan ang ating how to print sublimation mug. Maraming salamat po and bye-bye.
Huwag kayo iiyak.